Dahil umano sa kapabayaan ng Hawaiian Electric Company, naabo ang malaking bahagi ng bayan ng Lahaina sa Maui County, Hawaii, USA. Kaya inihabla ng Maui County ang kumpanya dahil sa hindi nito pagputol sa supply ng kuryente sa kabila ng malakas na bugso ng hangin at dry conditions. Batay sa ulat, nagsimula ang sunog sa mga tumombang poste ng kuryente ng electric company. Kung ginawa lang ng kumpanya ang trabaho nito, naiwasan sana ang sakuna ayon sa lawsuit. 115 ang nasawi sa trahedya. Daan-daang residente rin ang nawalan ng tirahan. Ang wildfires na nanalasa sa Maui County ang itinuturing na pinakanakamamatay sa kasaysayan ng Estados Unidos sa loob ng mahigit isang siglo. Ayon naman sa Hawaiian Electric, dismayado ito sa naging hakbang ng Maui. Isang for-profit, investor-owned at publicly traded utility ang Hawaiian Electric na nagsisilbi sa 95% electricity customers ng estado. James Hilario, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.